Magandang araw, mga magigilas kong mag-aaral mula sa ikaapat na baitang. Handa na ba kayong palakasin at patibayin ang inyong katawan? Ano bang hinihintay nyo? Tayo na magpalakas dito sa asignaturang Edukasyong Pangkatawan. Ako si Teacher Kaila, ang inyong makakasama upang araw mo ay sumigla. Ihanda na ang inyong lapis, papel at iba pang kagamitan upang maging kaagapay sa inyong pagkatuto. Bilang pagsisimula, atin munang balik-tanawin ang ating nakaraang aralin sa pamamagitan ng isang gawain. Tara, tingnan natin! Panuto, suriin ang mga gawaing pisikal na makikita sa screen. Tukuyin kung anong sangkap ng kakayahang pangkatawan ang ipinapakita ng bawat larawan. Piliin ang letra ng wastong sagot. Mga bata, binibigyan ko kayo ng 5 segundo sa bawat larawan upang matukoy ang code nito. Narito ang unang larawan, pag-akyat at pagbaba ng hagdan. A. Cardiovascular endurance. B. Speed. C. Flexibility. Para sa unang larawan, ang tamang sagot ay letrang A, cardiovascular endurance. Tingnan naman natin ang ikalawang larawan, pagbabangon higa. A. Balance. B. Speed. C. Abdominal strength and endurance. Ang tamang sagot ay C. Abdominal strength and endurance. Ikatlo, pagbubuhat ng mabigat na bagay. A. Power. B. Balance. C. Flexibility. Ang sagot ay A. Power. Dumako naman tayo sa ikaapat, bending exercise. A. Flexibility. B. Power. C. Speed.
Ang sagot ay flexibility. Para sa ikalimang larawan, pagtakbo ng mabilis sa larong basketball. A. Speed. B. Flexibility. C. Power. Ang sagot ay A. Speed. Tunay ngang magigilas kayo dahil natandaan ninyo ang nakaraan nating aralin. Pinapalakas natin ang ating katawan, ngunit kailangan din nating palakasin ang ating isipan. Nasiyahan ba kayo sa naging resulta ng ating gawain? Kung gayon, handa na nga kayo sa ating bagong aralin. Bago tayo magpatuloy sa ating aralin, ating alamin ang mga layunin sa araling ito. Una, nasusunod ang mga indikasyon sa pag-unlad ng tibay ng kalamnan at power. Ikalawa, naisasagawa ang mga gawaing nakalilinang ng tibay ng kalamnan at power tulad ng paglalaro ng mga larong Pinoy gaya ng syato. Ngayon, para sa inyong mga magigilas kong mag-aaral, sabayan niyo akong mag-warm up. Pagkatapos ninyong gawin ang mga pampasiglang gawain, sapat na ba ang inyong paghahanda para sa paglalaro? Ngayon, ihanda ang sarili para sa panibagong larong inyong matututunan. Ito ay ang larong syato.
Alam niyo ba ang larong syato? Minsan niyo na ba itong nalaro? Nagagalak akong ibahagi sa inyo kung paano ito laruin. Ihanda lamang ang isang maliit at mahabang patpat na inyong gagamitin. Mga paraan sa paglaro. Una, gumawa ng butas sa lupa na korteng bangka at ilagay ang maliit na patpat na nakausli ang kalahating bahagi. Nakabaon ang isang bahagi at ang kabilang bahagi ay nasa ere o walang tinatamaan. Ikalawa, paluin ang maliit na patpat sa bahaging nasa ere gamit ang malaking patpat. Paliparin ang maliit na patpat sa ere. Ang kalaban naman ay susubuking saluhin ito. Kung masalo ang patpat, ang kalaban naman ang titira at magiging out ang naunang manlalaro. Ikatlo, kung hindi ito nasalo mula sa butas, ay ilalapag ang malaking patpat at igalaw ito ng pabaligtad at tuloy-tuloy hanggang sa maabot ang kinalalagyan ng maliit na patpat. Kung ilang beses tuloy-tuloy na napabaligtad ang malaking patpat, ay siyang bilang ng puntos ng unang manlalaro. Ikaapat, magpapalit ng posisyon ang mga manlalaro at gagawin muli ang paraan ng paglalaro. Magsasalitan ang mga miyembro ng grupo sa pagpukol at pagsalo ng patpat. Ikalima, kapag nakaabot na sa itinakdang bilang ng puntos, halimbawa, 100 hanggang 200, ang isang grupo, sila na ang panalo.
Mga bata, tandaan, ugaliing isagawa ang cool-down exercises pagkatapos maglaro. Halina, sabayan niyo kami!
Mga bata, sa puntong ito, subukin natin kung natandaan ninyo ang mga paraan sa paglalaro ng syato. Panuto, basahin ang mga sumusunod na pahayag ng pamamaraan sa paglalaro ng syato at piliin ang tamang salita na bubuo sa pahayag. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang piliin ang tamang sagot. Una, gumawa ng butas sa lupa na korteng blank at ilagay ang maliit na patpat na nakausli ang kalahating bahagi. Nakabaon ang isang bahagi at ang kabilang bahagi ay nasa ere o walang tinatamaan. A. Bangka. B. Baso. Ang tamang sagot ay A. Bangka. Ikalawa, blank ang maliit na patpat sa bahaging nasa ere gamit ang malaking patpat. Paliparin ang maliit na patpat sa ere. Ang kalaban naman ay susubuking saluhin ito. Kung masalo ang patpat, ang kalaban naman ang titira at magiging out ang naunang manlalaro. A. Ihagis. B. Paluin. Ang sagot ay B. Paluin. Ikatlo, kung hindi ito nasalo mula sa butas ay blank ang malaking patpat ay igalaw ito ng pabaligtad at tuloy-tuloy hanggang sa maabot ang kinalalagyan ng maliit na patpat. Kung ilang beses tuloy-tuloy na napabaligtad ang malaking patpat ay siyang bilang ng puntos ng unang manlalaro. A. Ilalapag. B. Itatapon. Ang tamang sagot ay A. Ilalapag. Mga bata, alam na ninyo ang mga hakbang sa paglalaro ng syato. Ngunit may kailangan kayong pakatandaan ukol rito. Mahalagang tandaan natin na ang pakikilahok sa mga larong Pinoy tulad ng syato ay mainam na paraan upang mas mapaunlad ang tatag ng kalamnan o muscular endurance, lakas o power, at higit sa lahat, ang pangkalahatang tatag ng puso at baga o cardiovascular endurance. Ang target game na ito ay makatutulong sa paglinang ng mga sangkap ng physical fitness.
Ang mga kasanayang pagpalo, pagpukol, at pagsalo ng patpat ay nangangailangan ng power, habang ang pagtakbo naman ay nangangailangan ng tatag ng kalamnan at pangkalahatang tatag ng puso at baga. Ngayong alam na ninyo ang larong ito, maaari na ninyo itong laruin sa inyong mga bakuran kasama ang inyong mga kaibigan at kapitbahay. Mga bata, lagi nating isaisip na ang paglalaro ng syato ay mainam na paraan upang malinang o mapaunlad ang tatag ng kalamnan o muscular endurance at lakas o power ng inyong katawan. Ang mga kasanayan sa larong ito gaya ng pagpukol, pagpalo, pagtakbo at pagsalo ay mga gawaing makakatulong sa pagpapaunlad ng mga sangkap ng physical fitness. Makabubuti para sa kalusugan kung madalas ang pakikilahok ng ganitong uri ng mga gawain ang mga batang tulad nyo. Inaasahan kong ito'y tatatak sa inyong isipan at mas mapapalakas pa ang inyong mga katawan. Para sa inyong panghuling gawain, kinakailangang matukoy ninyo kung alin sa mga paraan ng paglalaro ng syato ang tumutugon sa sangkap ng physical fitness na tibay ng kalamnan at power. Para sa una, ang pagpalo ng patpat sa larong syato, ito ba ay nasa tibay ng kalamnan o power? Ang sagot ay power! Sunod, paghabol at pagsalo sa patpat na nasa ere. Ang tamang sagot ay tibay ng kalamnan. Para sa panghuli, pagpalo muli ng patpat na pinalo ng kalabang grupo, anong sangkap ito ng physical fitness? Ang tamang sagot ay power! Napakahusay! Natapos na naman natin ang isang bagong aralin na tumutukoy sa paglalaro ng syato na nakalilinang ng tibay o tatag ng kalamnan at power. Muli, ako si Teacher Kaila. Paalam!